Sinong kasabwat?
Si Ma'am Jenny po.
Jenny? Ito ba yung babaeng laging kasama ni Divina?
Opo, yung pinsan po niya.
Pero paano siya naging kasabwat ni Libby? Anong mapapala niya? Not unless kasabwat din niya si Divina. Eh, yun ba yung gusto mo sabihin sa akin?
Opo, Ma'am Sharlene, yun po yung naiisip namin. Pero sana mali po yung hinala namin. Pero lagi rin po kasi nababanggit ni tatay na masamang tao po si Divina eh. Kaya tingin ko po may kinalaman po talaga siya.
Hayop talaga tong babaeng to. Hindi na talaga siya tumitigil sa kasamaan niya.
Ma'am Sharlene, may isa pa pong malaking bagay tungkol kay Miss Divina na gumugulo po sa akin. Minsan po siyang pumunta sa bahay tapos nakita niya po to.
Gusto mo ba basahan kita ng story? Saglit lang ha. Ito, ito. Ah. Sa'yo na to ah. Be the princess that you are destined to be. Paano mo nakuha to?
Naka-off yung phone niya.
Ano po ba nangyari sa pag-uusap niyo po?
Nagkasagutan kasi kami. Pero marami siyang gustong alamin tungkol kay Divina.
Eh baka naman dumiretso na siya sa pulis.
Pero malabo hong mangyari yun. Hindi kikilos si Princess nang hindi kami kasama ni Justin.
Eh saan pupunta yun? Sino bang pwede niya lapitan?
Kanina po, Tay, nakita niya po to. Tapos panay po yung tanong niya sa akin tungkol dito. Saan daw po nanggaling yung libro na to? Bakit daw po nasa akin?
Ano magtitiwala sa kanya, ha?
Naalala ko po yung nasabi sa akin ni Ma'am Sharlene. Sabay daw po silang nanganak sa loob ng kulungan na ni Miss Divina.
Si Sharlene? Baka na kay Sharlene. Baka doon siya nagpunta.
Tara. Tara na po. Tara, Mang Gado.
Dahan lang.
Paano mo nakuha to?
Alam niyo rin po yung tungkol dyan?
Oo. Hindi ko makakalimutan to. Saan mo to nakuha?
Binigay po yan sa akin ni tatay. Nabanggit niya po sa akin na siya po yung warden nung nakulong po kayo.
Ano pang sabi ng tatay mo tungkol dito?
Sa anak nga raw po yan ni Miss Divina. Pero iniwan po niya nung nakalaya siya, kaya sa akin na lang po binigay ni tatay yan.
Ano kayang nangyari sa anak ni Divina? Ni ayaw niyang banggitin. Ni minsan hindi na pag-usapan.
Ganyan din po si tatay sa akin. Iniiwasan po niya na pag-usapan namin si Miss Divina. Eh gusto ko rin naman pong malaman yung totoo.
Basta alamin natin. Pupuntahan natin siya para matapos na tong kasamaan niya. Kukunin ko lang yung bag ko.
Ate! Ate, saan ka pupunta?
Susugurin si Divina para magkaalaman na at ma-expose na yung kasamaan niya. At gigil na gigil na ako putulin yung sungay niya.
Teka, ate!
Halika na!
Princess! Ate! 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 Ate, baka makagawa ka na hindi maganda doon.
Hindi ko na ito mapapalagpas, Mimi. Ha? Matapos ang malaman ko at yung mga tanong ni Princess?
Ate, basta huwag ka gagawa ng pagsisisihan mo, please.
Ginamit niya yung anak ko laban sa akin. Nagkasira-sira kaming lahat ng dahil sa kanya. Marami siyang dapat ipaliwanag.
Princess, ikaw na bahala kay ate, ha? Message mo ako pag nandun na kayo.
Opo, sige po.
Opo, okay?